Hello guys! For today's video, mga nakaw na saglit. Habang tulog pa ang baby kong lalab, magbabalot ako ng aklat ni Ate Denden na dalawang maliit. Mamaya naman yung mga notebook niya, lalagyan ko ng mga subject at saka babalutan ko na rin. But for now, let's go muna sa dalawang aklat na maliit ni Ate Denden ko. Gamit ko rito yung lumang plastic folder. Sayang naman kasi kung itatapon, kaya gagamitin ko na lang siya pambalot ng mga aklat. Marami rin kasi akong naka-stock na plastic folder. Eh, yung binili namin dati pang school supply sana sa tindahan, pero hindi na natuloy, kaya eto nakatenga. Ayun na lang rin ipapambalot ko kaysa bumili pa ako ng panibagong plastic cover. Pwede na rin naman to. Tsaka swak na rin naman sa aklat, kasya naman. At ito na nga, binabalutan ko na nga yung aklat. Alam mo, ito yung mga gustong-gusto kong part eh, yung nagbabalot. Kasi hilig ko talaga yung nagbabalot. Nagbabalot ng mga regalo, gusto ko rin yan, at saka nagbabalot ng mga aklat. Lalo na pag may time ako. Kailangan, pasulpot-sulpot na lang, hindi na pwedeng tuloy-tuloy ang gawa. Lalo na may baby na naman ako at medyo iyakin pa. Pag may baby ka na talaga, limitado na yung makikilos mo kasi pupokus ka na sa kanya, lalo na pag nag-iiyak. Kaya pasalamat ako sa mga kasama ko sa bahay, lalo na kasi may magulang pa ako. Thank you, mother. Yun lang, bye-bye.